Isang mapagpalang umaga po ang aking pinapaabot. Welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Nais ko lang pong i-share sa mga kapwa ko balot vendors na kung sakali po kayo ay makabili ng medyo malalaki ng balot at medyo talagang puro maitim na inyong makikita ay pwede niyo pong ibalik yan at pwede rin po kayong magpapisa ng itik kung gusto niyo. Ganito po ang ating gagawin mga idol. Yan po yung balot na ating kinuha kahapon, bali one hundred twenty pieces po yan. Ngayon, ibinalik ko po yung iba at talaga naman pong hindi na pwedeng panlaga. Ngayon po, nagtira po ako ng aking papipisain. Bali, ang tinira ko po ay eighteen pieces. At yan po ay may mga bitak-bitak na po yung iba. Kaya sigurado po na yung iba po ay mabubuhay na dyan. Magiging itik po yan. At bali, kung pagmamasdan po natin, ayan po. Oh, hapon po lang yan at medyo may mga, ayan, lumalabas na po yung, ayan, mayroon na po siyang, ayan, nagsasyap na po yung iba, oh. At yung iba pa naman, may mga gatak-gatak yan, oh. Ayan, oh. Kung pagmamasdan po nyo, ay talaga naman pong nagsisiyap na siya. Mamaya po ihiwalay ko naman ito. Ayan, oh, medyo bumubuka-buka na po siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Yung iba po, ayan, mayroon na rin po yung iba ito, oh. Ayan, oh, medyo may mga butas na po. At yan, abangan po natin sa mga sunod na araw. Mapipisa na yan. O di kaya mamaya, baka pisa na yung iba dyan. Yan po yung kaninang umaga na ating binidyo. Ay ngayon po ay lumabas na po yung isa, oh. Ayan po, oh. Ayan, lumabas na po yung isa. Ayan, oh, may kailangan po bayaan mo lang po siya lumabas at yung isa nandun din, oh. Ayan po ang ating pinapapisa po. Nagkusa na po lumabas sa shell ang ating uh, itlog na balot. Ayan po yung isa, oh, may mga, may mga bitak na rin po. Baka bukas po yan naman. Abangan niyo po bukas kung ilan po ang mapipisa bukas at sa mga susunod na araw. Ayan po mga idol, oh, lumabas na siya. At yung isa ayan po, yung iba naman po ay dito. <laughs> Ayan, mamaya po ay medyo maglalakas na siya. Nausa, naunahan pa yung isa. Naapura yata ito paglabas. Ayan, oh. Ayan, tingnan, abangan po natin sa sunod yung mga ibang sisiw na yan, oh. Ayan mga idol, sisiw na po, oh. Ayan. Ay, ito isa malapit na. At kaya po natin naman ito tinandaan ng B at L. Yun daw po mga bilog, eh, babae. Yung matutulis ay lalaki daw po. Kaya tinandaan ko kanina ng sulat. Sinulatan ko. Ayan. Ayan, meron na po tayo. Bali, naunahan pa yung isa lumabas. Oh, mas malakas ito. Ayan, buhay na buhay na po yan. Oh. Ayan po mga idol, pinalitan po natin ng sapin at basa. Kailangan palitan natin. Dahil basang-basa po siya. Ayan o. Oh.
Medyo yung mga dati pong paglabas niya ay basa, palitan natin ng tuyo para naman po makagalaw siya ng maayos. Ayan oh. Ayan. Ayan, malinis na. At itong isa na naman ang iintay natin lumabas oh. Yan naman po ang sunod na lalabas. Abangan po nyo bukas ang kung ilan ang mailagay po natin dito. At yung iba siguro ay mahuli na po yan iba dyan. Yan po mga idol, bisitahin na po uli natin ang ating mga itik kung may pisa na naman. Ayun. May mga pisa na naman bago. Ayun po oh. Ay. Nakatulog po tayo kaya ganyan. Ayan, ilipat po natin dito sa ano. Ayan na po mga idol oh, yung ibang itik kanina. Ayan po siya oh. Ayan oh. Mabuhay na po. At medyo naipit yata dito oh. Ayan mga idol oh. Ayan. Mabuhay na po ang ating mga itik. At ito pa pong iba. Ayun oh. Ay mga pinag... Ayan oh. Pisa na. Ayan po mga idol ang ating mga itik. Ayan oh. Pinag-anuhan nila. At ito pa pong iba ngayon. Ayan po, ay mga sisiw na rin po. Mga labas na po ang tuka. Ayan po, mga labas na po. Ayan po, mga sisiw na po sila oh. Ikukondisyon na lang po natin sila. Ayan. Medyo okay na. Magagaling. Itong isa. Ayan oh, ayan. Buhay na po sila. Palalakas-lakas na yun. Isa po malakas na po. Oh. Ayan oh. Ayan po mga idol. Ganyan lang po kasimple ang ating mga ang pagpapapisa ng mga itik at na kung saan po ay balot na lumaki. Ayan na po ay sila po yan, mga nagsasya pa rin po. Ganun lang po kasimple mga idol, at sana po ay nakatulong sa mga kapwa ko balot vendors at nais magpalaki ng mga sisiw. Ayan. Magpalaki, magpapisa. Ayan po mga idol, maraming salamat po. Ayan, kukondisyon na lang po. Bukas malakas na po yan. Ayan, thank you very much po. Salamat po sa inyong panonood sa aking mga upload video. At sana po ay huwag niyo pong skip aking upload video. Uh, huwag niyong skip ang at sana po ay huwag niyo pong skip ang aking mga advertise. Thank you very much po. Ayan po, binukod ko na po yung isa, oh, malakas na po. Kasi po yung iba mahina ito, kondisyon na po siya. Oh, ayan na po. Ayan po, marami po salamat sa inyong lahat sa maganda magandang gabi pa rin, gabi na po. Kaya salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger.